Magandang araw! So ayan, nandito tayo ngayon sa office ko. Este, sa ilalim pala ng hagdan. So ayan, tinutulungan ako ni Mister kasi nga malilate na kami. Nagmamadali kami dahil magsusundo pa kami sa aming estudyante kay Ate Vanessa. As usual, magpapak tayo ng mga orders. Hindi ko pa nga masyadong maayos ang mga stocks ko gawa ng sobrang busy. Alam nyo na, nanay ng dalawang bata. Syempre, sila pa din ang priority ko. Maikwento ko lang ha. Alam nyo ba mga moms na tulad ko, ang sarap sa pakiramdam yung may sarili kang pera. Lalo na ako, tumutulong pa din sa nanay at tatay ko sa Pinas. Kaya ko ginagawa ito kasi ayaw kong lahat iasa sa asawa ko. Pero thankful ako hindi madamot ang asawa ko lalo na kapag may mga emergency sa Pinas. Alam nyo ba, minsan siya pa talaga ang nagpapadala ng pera sa amin. At yun ang ayaw kong abusuhin, ang kabaitan niya. So bukod sa nag-online seller ako, nagpa-part-time job din ako kapag kaya pa ng oras ko. Dito naman kasi sa U K, hindi mahirap humanap ng trabaho. Kahit ilang trabaho ang pagsabayin mo, minsan ikaw na nga lang ang susuko. Sinong relate sa akin? Yung tipo ng tao na hindi mapakali kapag walang ginagawa eh? Sabi nga, kapag busy ka sa buhay, wala kang time mag-isip ng mga negatibong bagay-bagay. At wala ka din time magmarites. Char. Anyway, nandito na tayo. I-ship na natin ang mga item. So ayan, pindot-pindot, scan ko yung barcode. Ibig sabihin, kapag may barcode na, bayad na ng customer ang courier provider. At kapag walang barcode, ibig sabihin, free shipping sila sa akin. Ganun. Lalo na yung mga bumabalik-balik na customer ko, ang ginagawa ko, free shipping minsan. At yun yung pinaka-discount nila sa akin. So ayan, nung nagpapak kami ni Mister, hindi namin clinose ang mga plastic. Kasi nga para malaman ko kung tama ba yung item at address na ididikit ko. Mahirap na to make sure talaga na hindi magkapalit-palit ang mga label. Dahil nung minsan, nagkamali ako ng dikit ng label, napunta sa iba yung item. At dahil doon, ni-refund ko na lang sa buyer ang pera niya. So ganun pa man, isa sa mga natutunan ko dati nung nag-work pa ako sa retail industry, talagang customer is always right. So kapag maganda ang serbisyo mo, asahan mo, babalik at babalik ang mga buyer mo. So ayan, ini-enter ko ng manual ang address ng buyer ko. Sabi ko nga kanina, kapag walang barcode, ibig sabihin free shipping sila sa akin. So ayan, patapos na tayo dito magdikit ng label. Dalhin ko naman sa counter at i-scan ni Manong ang barcode ulit. So ayan, pabalik na kami. Medyo nagmamadali na nga kami dito kasi nga three fifty ng hapon ang sunduan sa school. So labasan na ni Ate Vanessa.
Hay, nalimutan ko, meron pa pala kaming isisend sa ibang post office. Kaya naman sabi ni Mister siya na lang ang magsisend, maiwan na lang kami ni Chantel sa loob ng sasakyan para mabilis.
Thank you. Yeah.
Like I have to say now.
You have same bottle with Chantel, yeah?
Yeah, I have to say she got bottle.
Oh, Ate Sophia, she got bottle too, she said. Ate Sophia showed her the bottle, the water bottle when I called them. Yeah.
Come on,
She have one too.
Huh? Did she go also the same?
Yeah, it's almost same.
Huh?
Okay na, you go na to Dada. Dali na.